Sa ating ulat panahon, nagpapaulan sa malaking bahagi ng bansa ang Low Pressure Area at Southwest Monsoon o Hanging Habagat. Habang Low Pressure Area na nasa loob ng PAR, maaari umano maging bagyo ayon sa PAGASA. Makikita sa ating iWeather Center as of 3 a.m., nasa 255 km northwest of Baler, Aurora o 85 km west-northwest of Bacnotan, La Union ang binabantayang Low Pressure Area na nagpapaulan sa kanlurang bahagi ng Luzon at may tsansang maging bagyo ayon sa PAGASA. Nakararanas naman ng mga pag-ulan ng Luzon at Visayas na epekto ng umiiral na southwest monsoon o hanging habagat. Habang sa bahagi ng Mindanao ay posible pa rin ang mga pag-ulan dulot naman ng mga isolated thunderstorms sa hapon o sa gabi. At para naman sa magiging lagay ng ating panahon bukas, sa Cotabato City maglalaro ang agwatang temperatura sa 25 to 32 degrees Celsius at nasa 40% ang chance of rain. Sa Maguindanao, papalo ang agwat ng temperatura sa 24 to 33 degrees Celsius at nasa 50% ang chance ng pag-ulan. Sa Cotabato Province, maglalaro sa 25 to 32 degrees Celsius ang agwat ng temperatura at 40% ang chance ng uulan. 25 to 33 degrees Celsius naman ang magiging agwat ng temperatura sa Davao City bukas at 50% ang chance of rain. Sa Cagayan de Oro City, papalo sa 25 to 32 degrees Celsius ang agwat ng temperatura at 80% ang tsansa ng pag-ulan. 24 to 33 degrees Celsius ang inaasahang magiging agwat ng temperatura sa Zamboanga City bukas at 50% ang tsansang uulan. Ang Lanao del Norte ay papalo bukas sa 23 to 31 degrees Celsius ang agwat ng temperatura at nasa 40% ang tsansa ng pag-ulan. Habang sa Lanao del Sur naman ay makakaranas ng 18 to 26 degrees Celsius ang agwat ng temperatura at nasa 60% ang chance of rain. Ang araw ay sumikat kaninang 5:26 ng umaga at lumubog ng 6:25 ng gabi. At yan ang latest mula sa ating iWeather Center. Jen Garcia, IMINDS, Philippines.